안녕하세요 여러분. Kain tayo. Ayan. Simpleng buhay dito sa Korea. And alam nyo ba, ang pinaka ano nila, ang araw-araw na makikita nyo sa lamesa ay ang kimchi. Ang kimchi nila dito yung ano, labanos siya na in-slice ng maliliit. Nung nasa Pinas ako, nakakain kong kimchi yung ano, yung anong tawag dun? Yung dahon. Ano ba yun? Yung hindi man siya pechay eh. Yung <laughs> ano, anong tawag dun guys? Kalimutan ko. Basta yung kimchi dito na ano ni Tiyo, itong ano, yung labanos na ginayat ng maliliit. At ang ating ulam ay mushroom. Mushroom guys. Mushroom na nilagyan ko ng kaunting ano, chicken. Hap. Kailangan nating matuto ng mga pagkain dito sa Korea. Pero pag nandito ang tiyo guys, mga maaanghang ito. Siya nagluluto. Kaso mga pula lahat ito. Pero pag ako lang ang nandito, pag magluluto ako, wala itong anghang. Hindi ako sanay kumain ng maanghang eh. Kaya pag ang tiyo nagluto, mag-adjust na lang ako. Sa mga nagme-message sa akin guys about F6 visa, medyo ano ako mag-reply. Medyo late ako mag-reply kasi guys, diba pumapasok ako dito. Nag-aaral ako dito. Ang pagdating ko pa sa bahay, saka ko pa nababasa ang message niya.
Mushroom. And then ito yung hipon na maliliit. And yan, tapos na tayong kumain mga chinggo, no? Ah, thanks God, busog tayo. Ah, naulan pa rin ngayon. And ayun nga, gusto kong i-share mga chinggo. Dito sa Korea, hindi tayo basta-basta pwede magtapon sa basurahan. Meron po silang plastic para sa basura and plastic para sa mga, halimbawa kumain tayo ng saging, kumain tayo ng prutas, may mga tira tayong pagkain. Dito po natin siya ilalagay. Ano? Ito. Lagayan para sa mga leftover food. Tsaka doon sa mga ano, balat ng mga prutas. Ayan, dito ang lagay. Ganyan sa. <laughs> Tapos, ang kulay naman, hindi rin tayo, sa kulay dilaw lang talaga. At itong gantong itsura ang kailangan lagyan. Hindi pwedeng kakulay, hindi po pwedeng ganun. Kailangan itong ganto pong plastic. Gantong kulay ng plastic ang lalagyan ng ating mga leftover food. Sa mga kachinggo ko dyan, mga ka-F6, ayan. Ito po ang kailangan nating bilhin na plastic. Gantong kulay po pang mga leftover food. Yan. Hindi pwede mga kakulay lamang, mga gantong kulay din. Hindi po. Kailangan po talaga yung pambasura talaga. Yan. O, dahil bagong kain po tayo, yung mga natira kong ano, leftover food, mga buto-buto, mga ano, basta mga leftover food dito ang lagay. So, ang kulay naman ng ating lagay ng ating mga basura, mga ano, ito po. Ito lang po ang kulay ng ating basura. Kasi kaya ko po ito sinishare. Kasi nung unang dating ko dito, di ba, magto 2 weeks na ako, di ba, no? Magto 2 weeks na ako dito. So, ang nilagyan ko ng mga basura ay yung mga plastic dito, iba-ibang kulay. So, hindi pala. Sabi ng tiyo, ito lamang ang gantong kulay ng plastic ang pwedeng lagyan ng basura. May nakalagay dito na pambasura lang to. Ito.
Ito po ang kulay ng lagayan ng basurahan. Tapos kapag po pagpuno na siya, lalagay na natin sa labas. So, may pipick up na doon. Na may nakalagay, oh. Nakasulat po dito kung para saan itong plastic na to. Okay? Kulay blue and kulay yellow. Mga plastic, mga ano. Dito po, lahat ng basura dito. Hindi po pwedeng kakulay lang or ano, ibang plastic hindi po pwede. Ano po talaga sila. Since tayo ay ano dito, kailangan po natin sumunod. Kung hindi, tabi-tabi lang, lapit ang police station <laughs> dito. Madadala tayo sa ano. Yan. Ito po ang kulay ha. Ito po ang kulay mga kachinggo, mga ka ano, mga ka F6. Total, dahil tayo nasa bahay lagi, dapat ito po ang lalagyan natin. Alam natin to. May color coding pala sa lagay ng basura. Color coding sa mga leftover food, sa mga basura. Okay? Yan po. So, mahalaga yung matandaan din natin yung ano nila dito. So, para makasunod tayo, diba? So, lahat po ng mga ma-experience ko dito, isi-share ko sa inyo guys, para alam din ninyo, diba? Yung mga pupunta pa lang dito, first time pa lang pupunta, ayan. So, ayan, may na-share na ako sa inyo ngayon <laughs> kasi na-experience ko yan. Nung nakaraan nga, nagtapon ako doon sa isang plastic, iba ang kulay, kulay puti. So, hindi pala pwede yon. Kailangan color coding ang mga plastic dito. Sa basura, sa mga leftover food. Kasama na dito yung mga balat-balat ng mga prutas. Ayan. Dito. Kasi, pag mali-mali yung lagay, tatawagin ka pa dun sa labas. <laughs> Ay, Diyos ko, Lord. Tapos, meron ditong parang net, lagayan naman. Meron, kada bahay may nakalagay na net na gano'n, kasing laki ng sako. Lagayan naman siya ng mga papel. So, papel po ang nilalagay doon, mga papel po. So, ayun. Sana po, nakatulong po ako sa inyo. Ayan. Ganito lang po ang buhay dito. Kailangan natin, dahil tayo foreigner dito, kailangan po natin sundin kung ano man yung mga patakaran nila dito sa Korea. And, madali lang naman din sumunod. Kumbaga, nasanay lang din tayo dyan sa Pinas. <laughs> Ano, Sa basta basurahan, sama-sama na. Doon sa amin, sa bahay namin. <laughs> Pero sa ibang lugar talaga, naka-segregate nga din talaga. So, hindi naman sa lahat. Kumbaga, sa bahay ko, <laughs> sinasama-sama ko na talaga sa isang ano, basurahan. Pinipick up naman ng mga ano eh, nagbabasura eh. So, isang ano, sa isang linggo, isang sako, sama-sama na siya. So, ayan guys. Pero dito sa Korea, hindi natin pwedeng gawin yung mga bagay na ginagawa natin sa Pinas. So, dito, kailangan natin sumunod. Kung hindi, malalagot tayo nito. <laughs> One ton. One ton tayo nito. So, alright guys. Kamsahamnida mga chingu, mga ka-F6 fighting, mga ka-chingu, mga ka-self-study. Go, go, go. May assignment na naman nga kami. So, hindi na kami nawala ng assignment. Bye guys!